Kahulugan ng sanggol na lalaki sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang sanggol na lalaki, karaniwan itong senyales na ikaw ay naghahanap ng isang partikular na bagay. Maaaring iniisip mo ang iyong sariling kinabukasan, ang kinabukasan ng iyong pamilya o ang kinabukasan ng mundo. Ang panaginip tungkol sa isang sanggol na lalaki ay makakatulong sa iyong tumutok sa kung ano ang gusto mong makamit sa buhay. Makakatulong din ito sa iyo na makahanap ng ginhawa at suporta sa iyong mga pangarap. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na lalaki? Ang ilang mga tao ay naniniwala sa mga panaginip tungkol sa isang sanggol na lalaki ay isang senyales na ikaw ay naghahanap ng isang sanggol. Maaaring totoo ito para sa ilang tao, ngunit hindi ito palaging nangyayari. Minsan ang mga panaginip tungkol sa isang sanggol na lalaki ay simbolo lamang ng isang bagay na iyong hinahanap-hanap. Maaaring naghahanap ka ng isang bagong simula o umaasa na makahanap ng isang paraan upang mapabuti ang iyong buhay. Hindi kailangan maging isang sanggol na lalaki. Ang mga panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa isang bagay na gusto mo sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng isang sanggol na lalaki. Kapag napanaginipan mong magkaroon ng isang sanggol na lalaki, maaari ka makaramdam ng sobrang bigat sa mga responsibilidad o pakiramdam na hindi mo natupad. Ang panaginip na magkaroon ng isang sanggol na lalaki na iyong minamahal at inaalagaan ay maaaring mangahulugan na sa tingin mo na ang isang taong mahalaga sa iyo ay hindi nag-iisip ng sapat tungkol sa iyo o hindi isinasaalang-alang ang iyong nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng isang sanggol na lalaki ngunit hindi buntis. Kapag nanaginip kang magkaroon ng isang sanggol na lalaki ngunit hindi buntis, maaaring magpahiwatig na mayroon kang hindi nalutas na mga isyu tungkol sa iyong relasyon sa iyong asawa, ama o iba pang mga lalaking may autoridad sa iyong buhay. Ang mga panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na harapin ang mga ganitong isyu sa halip na subukang iwasan ang mga ito sa pamamagitan ng pag-iwas sa mahihirap na relasyon o sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng isang sanggol na lalaki kapag buntis. Kung nanaginip kang magkaroon ng isang sanggol na lalaki kapag buntis, hinuhulaan nito ang magandang kapalaran sa hinaharap.
Kung meron kang maliit na pera para sa mga darating na buwan at ang iyong asawa ay buntis, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakakuha ka ng isang mapagbigay na donasyon mula sa isang hindi kilalang tao. Para sa babaeng nananaginip na magkaroon ng isang sanggol na lalaki kapag siya ay buntis, ang panaginip na ito ay hinuhulaan siya ng asawa na hindi inaasahang kayamanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na sanggol na lalaki. Ang panaginip na hawakan ng isang sanggol na lalaki, lalo na pagkatapos ng ilang oras na lumipas mula nang may mga bagong anak na isinilang sa pamilya, ay maaaring isang senyales na pakiramdam mo ay medyo stagnant o nangangailangan ng bago sa iyong buhay. Isaalang-alang kung ano ang nangyayari sa iyong buhay kamakailan at kung paano maaaring nauugnay ang panaginip na ito sa anumang bagay na nagpapahirap sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karga ang isang sanggol na lalaki sa iyong mga bisig. Isang panaginip kung saan dinadala mo ang isang sanggol na lalaki sa iyong mga bisig, kumakatawan sa isang mahalagang layunin. Marahil ay sinusubukan mong humanap ng mas makabuluhan paraan para makipag-ugnayan sa iba. Kung mabagal o mahina ang sanggol, maaaring nag-aalala ka kung matutugunan mo o hindi ang inaasahan ng mga tao. Ang panaginip na karga ang isang sanggol na lalaki sa iyong mga bisig ay nangangahulugan ng kaligayahan at isang buhay na puno ng kagalakan at kaunting alalahanin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng isang batang lalaki. Kapag kayo ay nanaginip na manganak ng isang sanggol na lalaki, nangangahulugan ito na gusto mo ng bagong simula at bukas ang iyong isip para sa pagbabago. Ito ay maaaring dahil sa isang bagong trabaho, isang promosyon o simula ng isang bagong relasyon. Ang magandang bagay sa ganitong uri ng panaginip ay nasa iyo ang lahat kung paano mo ito i-interpret at kung ano ang kahulugan nito para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng sanggol na lalaki sa iyong ex. Ang mga panaginip na magkaroon ng isang sanggol na lalaki sa iyong ex ay karaniwan sumisimbolo ng isang pananabik para sa katatagan at ginhawa ng isang lumang relasyon o nakaraang buhay. Maaari ring itong magpahiwatig ng pagnanais na magkaroon ng mga anak at maging maayos na maaaring hindi nangyayari sa iyong totoong buhay. Ang panaginip na magkaroon ka ng isang sanggol na lalaki sa iyong ex ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Maaaring isa lamang itong indikasyon na pakiramdam mo ay handa ka na para sa isang bagong sanggol sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-alaga ng sanggol na lalaki. Kapag nanaginip tayong mag-alaga ng isang sanggol na lalaki, lalabas ang ating walang malay na takot at pagnanasa. Kinakatawan ng sanggol ang ating natural na instinct at malalim na ugat na emosyon na hindi pa ganap na nabuo. Sa ating mga panaginip, ang sanggol na lalaki ay maaaring sumisimbolo ng kawalang kasalanan o kawalang muwang. Ngunit maaari ring itong maisip bilang isang hindi kanais-nais na panghihimasok o isang pasanin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong silang na sanggol na lalaki. Sa panaginip, isang bagong silang na sanggol na lalaki ay kumakatawan sa pagnanais para sa mga bagong idea at kaguluhan. Sa panaginip, ang mga sanggol ay dalisay, ngunit sila rin ang pinakamahina. Sa ganitong paraan, ang panaginip ng isang walang magawang sanggol ay kumakatawan sa kahinaan na nararamdaman mo sa isang bagong sitwasyon. Kapag tayo ay nanaginip na tayo ay may bagong silang na sanggol na lalaki, ito ay madalas na senyales na tayo ay magbabago ng ating mga ugali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kapatid na babae ay nagkaroon ng isang sanggol na lalaki. Kung ikaw ay nanaginip na ang iyong kapatid na babae ay nagkaroon ng isang sanggol na lalaki, ang interpretasyon ay ang bahagi ng iyong subconscious mind na nagnanais ng ilang uri ng bagong simula o pagbabago sa iyong buhay ay paparating na. Minsan ang isang babae ay maaaring managinip tungkol sa kanyang kapatid na babae na magkaroon ng isang sanggol na lalaki at nais na mabuntis sa totoong buhay. Maaaring mangahulugan ito na naghahanap siya ng bago sa kanyang buhay tulad ng pag-aasawa, pagmamay-ari ng bahay o pagsisimula ng karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maipanganak ang isang sanggol na lalaki. Ang panaginip tungkol sa panganganak ng isang sanggol na lalaki ay nangangahulugan na ikaw ay nag-iisip at nakakaramdam ng masigasig tungkol, tungkol sa isang taong espesyal kamakailan sa iyong paggising sa buhay. Nauubos ka sa mga iniisip ng taong ito at desperadong sinusubukan mong makuha ang kanilang atensyon na maaaring maging isang magandang bagay kung ito ay susuklian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-alaga ng sanggol na lalaki. Minsan kapag napanaginipan mong alagaan ang isang sanggol na lalaki, maaari itong magpakita ng iyong damdamin tungkol sa pag-aalaga sa iyong sarili. Kung dumaan ka sa isang yugto ng buhay kung saan sa tingin mo ay sapat na sa sarili ay may kakayahan, ang panaginip na alagaan ng isang bata ay maaaring sumagisag sa bahaging iyon ng iyong sarili. Marahil ay pakiramdam na gusto mong tanggapin ang responsibilidad at humarap sa plato sa ilang paraan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapalit ng lampin ng sanggol na lalaki. Kapag nakita mo ang iyong sarili na nagbabago ng isang sanggol na lalaki, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagbabago sa iyong buhay. Ngunit ito ay hindi palaging isang negatibong bagay. Ang pag-flip ng lampin ay kumakatawan sa balanse at pagtingin sa magkabilang panig ng isang issue. Kaya kung ikaw ay nanaginip tungkol sa mga diaper, ito ay nagpapahiwatig na maaari mong tignan ang iyong buhay mula sa kabilang panig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng kambal na sanggol na lalaki sa iyong kama. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa kambal na lalaki na sanggol sa inyong kama, malamang na mahahanap mo ang iyong sarili sa isang sitwasyon kung saan kailangan mong pumili ng isang tao kaysa sa iba. Kung ibang-iba ang itsura ng kambal, nangangahulugan ito na nahaharap ka sa isang mahirap na pagpili sa pagitan ng dalawang magkaibang bagay, halimbawa, dalawang magkaibang trabaho o dalawang magkaibang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magka-baby boy sa boyfriend mo. Kapag napanaginipan mo magkaroon ng baby boy na kasama ang iyong kasintahan, nangangahulugan ito na ang pakiramdam mo ay partikular na pambababae sa sandaling ito at ang iyong tunay na pagnanais ay para sa isang bata. Ang panaginip na ito ay maaari din mangahulugan na mayroon kang napakalakas na maternal instinct na handa ka nang magising. Kung nanaginip kang makakita ng isang sanggol na lalaki kasama ang iyong kasintahan, nangangahulugan ito na ang iyong mahal sa buhay ay magiging napakamalasakit sa iyo at palagi ka niyang pananatili, pananatilihing masaya. Isa rin itong positibong senyales para sa inyong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ampunin ang isang sanggol na lalaki. Kapag meron kang mga panaginip tungkol sa pag-ampon ng isang sanggol na lalaki, malamang na nag-aalala ka kung ano ang iyong kapareha ay makakapagdesisyon o hindi. Ito ay isang bagay na malamang na dapat mong pag-usapan sa kanila dahil maaaring nakakaramdam ka ng kaunting pressure mula sa kanila. Sa kabilang banda, ang panaginip na mag-ampon ng isang sanggol ay maaaring mangahulugan na handa ka ng gumawa ng kakaiba sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambal na sanggol na lalaki. Ang kambal na sanggol na lalaki ay kadalasan tanda ng pagkamayabong, lakas at kaligayahan. Kung ang isang babae ay nananaginip na magkaroon ng kambal na sanggol na lalaki, ito ay isang simbolo ng kanyang tagumpay at isang pangako ng kaligayahan. Ito ay nagpapahiwatig din ng malakas na kalusugan ng reproduktibo. Ang panaginip na ito ay tila isang pagpapahayag ng pagiging ina na maaaring mapigil sa katotohanan.
Interpretasyon ng panaginip na nagpapasuso sa sanggol na lalaki. Kapag nanaginip kang magpasuso ng isang sanggol na lalaki, ito ay kumakatawan sa pag-aalaga at suporta. Pakiramdam mo ay gusto mong maging doon para sa isang mas bata sa iyo, bata man o mahal sa buhay. Ang sanggol na lalaki sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa isang taong maisinsinan ang isang mahalagang karanasan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakainin ang isang sanggol na lalaki. Ang panaginip na pakainin ang isang sanggol na lalaki ay kumakatawan sa ina ng pag-aalaga na napakahalaga sa buhay. Sinasalamin nito ang pangangailangan na madama na sinusuportahan ng iba at pinahahalagahan kung sino ka at kung ano ang iyong ginagawa. Sa pangkalahatang kahulugan, ang panaginip tungkol sa pagpapakain sa iyong sanggol ay tumutukoy sa muling pagkakakonekta sa kawalang sala na nararamdaman mo noong pinalaki mo ang iyong unang anak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng premature baby boy. Ang isang panaginip na magkaroon ng napakaaga na sanggol na lalaki ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo o pagkabalisa sa estado ng iyong buhay. Maaaring maramdaman mo na parang pinipilit ka ng mga panlabas na puwersa na lumipat sa isang direksyon na hindi mo gustong puntahan. Maaaring ito ay sumisimbolo lamang sa kawalan ng kakayahan na nararamdaman mo sa harap ng mahihirap na desisyon at mga bagong hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na lalaki na marunong magsalita. Kapag nanaginip ka ng isang sanggol na lalaki na marunong magsalita, ito ay nagpapahiwatig na malamang na kailangan mo ng tulong o tulong. Masyado ka rin nag-aalala at nababalisa tungkol sa isang bagay. Ang sanggol na lalaki ay kumakatawan sa isang tao sa iyong buhay na nakikita mo bilang isang bata. Marahil ay natatakot ka na baka hindi ka tulungan ng taong iyon kapag kailangan mo ito ng lubos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong ina ay nagkaroon ng isang sanggol na lalaki. Kapag napanaginipan mong ipanganak ng iyong ina ang isang sanggol na lalaki, nananga, nanangangarap ka ng isang bagong karagdagan sa pamilya. Ang mga panaginip tungkol sa mga miyembro ng pamilya ay madalas na kumakatawan sa mga bagong pagkakataon sa buhay at mga relasyon sa iyong sariling buhay. Maaaring naghahanap ka ng mga paraan upang lumago sa labas ng iyong kasalukuyang sitwasyon at naghahanap ng patnubay kung paano ito gagawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangalanan ang isang sanggol na lalaki.
Ang panaginip na pangalanan ang isang sanggol na lalaki ay isang palatandaan na magkakaroon ka ng pagkakataon alagaan ang isang taong hindi kayang alagaan ang kanilang sarili. Papasanin mo ang ilang responsibilidad para sa pagkontrol o pag-order sa paligid ng isang taong may, na, may napakakaunting ng pagpipigil sa sarili, masaya o malungkot. Kakailanganin ka ng umaasa para sa isang bagay sa malapit na hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na lalaki na umihi sa iyo. Kung nanaginip ka ng isang sanggol na lalaki na umihi sa iyo, ikaw ay sumasailalim sa isang pagbabago. Inaako mo ang bagong responsibilidad at pinapaunlad mo ang iyong sarili bilang isang individual. Ang panaginip na ito ay maaari ring nagsasabi na may isang tao o isang bagay na nanggagaling sa iyong huling lakas, kaya kailangan mong gumawa ng mga positibong hakbang upang maiwasan ang iyong galit, sumasabog sa trabaho o bahay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maliit na sanggol na lalaki. Kung nanaginip ka ng isang maliit na sanggol na lalaki, maaaring may kaugnayan ito sa iyong sariling buhay. Halimbawa, kung ikaw ay buntis, baka makakita ka ng baby ng ibang babae sa panaginip mo. Ito ay maaaring sumagisag sa iyong mga takot na hindi mapangalagaan ng maayos ang isang bata. Kung may ibang humahawak sa sanggol, maaaring nauugnay ito sa isang bagay na sinabi o ginawa ng taong iyon na bumabagabag sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na lalaki na tumatae. Ang panaginip ng isang batang lalaki na tumatae ay nangangahulugan na ikaw ay nagkakaroon ng pagkabalisa at ikaw ay dumaranas ng matinding stress. Kailangan mong matutunan kung paano magpahinga ng higit pa at huwag maging mahirap sa iyong sarili. Natatakot ka na hindi mo kakayanin ang lahat ng mga bagong pagbabagong ito sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang isang panaginip ng isang sanggol na lalaki na tumatae ay maaaring isang indikasyon na ikaw ay nagkakaproblema sa isang taong mas bata sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng isang inabandonang sanggol na lalaki. Ang isang panaginip o makahanap ng isang inabandonang sanggol na lalaki ay isang babala na maging maingat dahil ang isang malapit sa iyo ay malamang na magtaksilan sa iyo. Maaari mong makita ang panaginip na ito bilang isang maagang senyales na may problema sa iyong relasyon o pagkakaibigan o kahit sa loob ng iyong pamilya. Bilang kahalili, kung nanaginip kang makahanap ng isang hindi nag-aalaga ng sanggol sa bahay, ito ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng responsibilidad sa mga nakababatang kapatid o mga bata na umaasa sa iyo para suportahan at proteksyonan.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa isang sanggol na lalaki ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong buhay. Kung ang panaginip ay binibigyang kahulugan sa isang positibong liwanag, maaari itong magmungkahi na naghahanap ka ng taong makakasama mo sa iyong buhay. Bilang kahalili, kung ang panaginip ay binibigyang kahulugan ng negatibo, maaari itong kumatawan sa isang taong hindi katugma sa iyo at maaaring isang paggagambala sa iyong mga layunin o ambisyon.